Mga kababayan, bilang tugon sa epekto ng Bagyong Tino, mahigpit naming ipinapaalala sa lahat ng mamamayan na manatiling mapagmatyag at sumunod sa mga abiso at tagubilin ng mga kinauukulang otoridad. Ang kaligtasan at kapakanan ng bawat isa ang nananatiling pangunahing layunin sa panahong ito. Ito po ang mga paalala sa kaligtasan. Manatili sa loob ng bahay at lumayo sa mga bintana at salamin pinto. Maghanda ng mga bag para sa paglikas at lagyan ng pagkain, inuming tubig, flashlight, baterya at first aid kit. Tanggalin sa saksakan ang mga kagamitang dekuryente upang maiwasan ang power surge at posibleng makuryente. Iwasang lumabas o bumiyahe hanggang hindi pa idinedeklarang ligtas ng mga otoridad ang ating mga kalsada. Lumipat sa mas mataas na lugar kung kayo ay nakatira sa lugar na madaling bahain. Maging alerto at makinig sa mga balita at abiso ng panahon mula sa PAGASA. Tumulong sa mga bata, matatanda at mga taong may kapansanan. Nakahanda ang Disaster Operations Center ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo upang magbigay suporta at mag-augment sa mga operasyon ng pagtugon sa sakuna ng mga lokal na pamahalaan. Shukran.